Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. <laughs> Sa araw na ito mga kasiswang ay dumayo naman tayo sa Apalit, Pampanga upang mag-duty. <laughs> At dahil nga nasa linya tayo ng pagbabalita ay aking iuulat, katatapos lang ng piyesta ng Diyos dito kaya napakaraming banderitas. <laughs> Ngunit pagamat tatapot ay hindi na kailangan alisin pa ang mga iyan dahil ang piyesta ng Diyos ay kada tatlong buwan ginaganap at kung wala ka namang panghanda, pamikain ka na lang. <laughs> Ngunit bawal na bawal dito ang hapunan sa umaga. <laughs> At habang tayo nga naglalakad mga kasiswang ay naispatan nga natin ang punong ito na kung tawagin sa Ingles ay dates. <laughs> At ang produkto ng mula dito ang isa sa ipinagmamalaki ng aking ninong na Arabo na Arabo Hawk. <laughs> Grabe, ang prutas pala na ito ay inexport niya pa mula sa Saudi papunta dito sa Pilipinas. <laughs> Ngunit sa aking pagkakaalam sa prutas na ito, ito ay nganga na nagpapaitim ng ngipin ng matatanda. <laughs> At sa aking eksistensya sa mundo, ngayon ko lang napag-alaman na ang nganga at ang dates ay iisa. <laughs> At pagkatapos nga ng kaalaman na iyan ay napadako naman tayo sa tapat ng chapel kung saan nandirito ang mga native nating kapatid at mga kababayan na ayon sa aking ina ay ating mga ninuno. <laughs> Paano kaya nangyaring naging ninuno ko sila ay mas bata sila sa akin? <laughs> And wait, there's more. Alam niyo ba na ang iba sa kanila ay blue eyes? Oo, nasyak ako, blue eyes talaga sila at dahil dyan, binigyan ko sila ng ticket para makabakasyon naman sila sa Japan. <laughs> At after nga niyan mga kasiswang ay nag-assist naman tayo ng mga elders upang ihatid sila sa pamamagitan ng wheelchair nang hindi naman sila mahirapang maglakad. <laughs> At dahil nga lutang ang inyong siswang sa umaga ay atin pa nga silang binubuhat. Nakalimutan ko kasi na senior lang pala sila, hindi naman sila mga lumpo. <laughs> At dahil nga sa ating kasyungahan ay nagutom ng husto ang inyong mga kasiswang at dahil nga dyan dumamon tayo ng husto. <laughs> At sa dami nga ng ating kinain ay hindi natin inaasahan na hindi na pala tayo kakayanin ng sasakyan. <laughs> Kaya bago pa mahati ang ating katawan ay napilitan na tayong magtulak ng ating sasakyan na tinopak. <laughs> At sa kasamaang palad mga kasiswang ay lumipad na lamang tayo dala ang hati nating katawan. <laughs> Dahil nakalimutan na tayong pasakayin ng driver nang tumakbo na ang sasakyan. <laughs> Charot lang, like and share naman mga kasiswang. Pakiclick na rin ang ads na nakikita nyo sa harap at sa dulo ng video. <laughs>